Mga ka-F B Reels, yun. Mabiyayang araw ngayong araw na ito. Alam niyo ba guys, ako ay natutuwa ngayon dahil singko sa aking pagkabuhay. Yun masasabi ko. Kasi kahapon akala ko katapusan ko na. Utay-utay ako ng hina ng aking mata, nagdilim. Tapos, muntik na ako mahulog sa ano, sa kinaupuan ko sa bowl kasi tumatay nga ako dahil sumakit ang tiyan ko. Akala ko natatay lang ako, yung pala bumaba na naman ang aking dugo. Na-stress kasi ako sa problema sa Pilipinas guys. O F W kasi ako. Diba sabi ko nung nakaraang video ko, hindi ako hindi ako exemption sa stress. Yun, isa, isa rin ako sa nadali ng stress. Diba sabi yan ng doktor, ang stress talaga ang number one na kalaban sa immune system. Yun nga, na, na-stress nga ako. So, akala ko, ordinary lang ako na pupunta sa C R. Akala ko ganun lang pala. Biglang sumakit na ang ulo ko ng pagkasakit-sakit. Tapos sumabay pa ang sikmura ko. Tapos pinagpawisan na ako ng malapot. Tapos, yun, hindi ko na alam kung ano ang gagawin ko. Tapos, utay-utay na ako mabubuwal. Di hinawakan ko ang ulo ko ng ganun. Kasi buti nung araw, ako ay may jacket na nakahood ako noon at makapal ang hood. Eh ngayon wala. Di, kinover ko ang ulo ko ng ganyan. Tapos nung naramdaman ko babagsak na talaga ako, nung malapit na ako sa sahig ng, ano, ng C R, buti malinis ang C R namin. Bumagsak ako ng, ano, ng ang kamay ko na itukod ko at uh, buti na lang walang nangyari sa akin. Tapos yun, uh, nagdasal ako. Sabi ko, Lord, ibalik mo ako dito sa mundong ibabaw, ayoko pang mamatay. Tapos, yun, nawag ko yung aking tagapagbantay kasi ako may tagapagbantay ako. Way back twenty-seven years old pa lang ako nakilala ko na siya. Kaibigan siya ng lola ko. Taga ano siya, taga kabilang dimension. Yun. Sabi ko, Uncle Janet, tulungan mo ako kasi hindi ko kaya, mamamatay na ako. Hindi ko pa, hindi pa tapos ang mission ko, yung anak kong college. Tsaka uuwi talaga ako ng Northern Samar. Alam nyo guys, parang may, may ah, taong humawak sa akin dito. Kasi nakalugmok na ako eh. May taong humawak sa akin dito at iginanon ako. Tapos, pinagpawisan ako ng ambo ko. Pawis na pawis. Tapos uminit ang buong katawan. Tapos nung nahimasmasan ako, ang kamay ko naglock, ayaw na magganon. Pinilit ko iganon, ayaw. Ginawa ko. Kasi naalala ko yung first aid training ko. Na pag ganyan na parang inaatake, ipilit na. Yung aatakihin ka pa lang, ipilit mo, ipump yung kamay mo ng ganyan. Para maano, ang arteries ng puso ay bumuka para lumabas, ay umano, sumirculate ang dugo. Tapos, ayun, himasmasan ako. Paglabas ko, sabi ko, Sabi ko sa kasama ko, may chocolate ka ba dyan? Kasi sabi ko, kakain ako, bumaba ang sugar ko at saka ang aking, ano, ang aking dugo mababa, kaya kailangan ko palakasin. Kasi ang chocolate, more energy yun. Kumain ako ng isa, tapos uminom ako ng maraming tubig. Ayun ay masmasan ako. Yun, awa ng Diyos. Ayos na ngayon ako. Kaya, first day ko na to sa third atake na ang nangyari sa akin. Kaya, first day morning ko to, kaya masaya ako na nandito ako ngayon na nakasurvive sa tatlong pagkakataon. Ayoko na ma-stress. Talagang, sabi ko, go with the flow lang. Tatapos din to. Kung di nga lang talaga sa anak ko. Kaya ang dasal ko sa Panginoon Diyos, Lord, ibalik mo pa ako sa earth, patapos ang mission ko. Yun, awa ng Diyos. Nandito ako ngayon. Hallelujah. Praise the Lord. At saka sa kaibigan ko, thank you, Uncle Johnny.